Tara guys. Tara tayo sa likod. Ang guys ko. May bunga yung, yung mangga. Ayan. Nasa mababa lang yung mangga guys. So ayan. Ayan. Nasa baba lang. Ayan o. Mababa lang yung mangga guys. Kung makita. Sana yun. Sobrang init ah. Ay, yung manga, guys, ay yung mangga guys. Ayan yung mangga. Mababa lang. Ayan, eh. ay puno. Yung puno niya ay maliit lang. Mahaba lang. Ay may mababa pala. Ayan, tapos yung banana. Mababa lang din siya. Isang banana. Banana. Yun yun oh. Dragon fruits guys. So, ayan, yung dragon fruits. Ayan yung mangga tayo iris ay eh. yun yung no, nasa mababa lang yan, guys, yun guys yan yung yun guys yun tapos yung yun yung puno yun no. tapos yung mupo. Ay, yung bunga.